Kini siya nga nani mao ni ang gipuy-an sa mga ulod. Mao nang di kabunga ang lansones hantod pa dito sa taas. Grabe nga sakit nini. Mao ni atong pangkuhaon. Eh, para makabunga ni sunod pohon. So ato ning kuhaon kay di gyud mamunga ang lansones ani ug di ni makuha kay ang sud ani mga ulod. Ha? Ay sulod ni nga ulod. Oh. Ah, wala gud na. Ay kini. Ha. Ulod ang sulod ani. So ito ning pangkuhaon. Narang ulod. Ha. Kita to ara tagak ng ulod oh. Okay. So ato ning kuhaon para ma mangawala ning ulod. Pagkahuman atong isprehan. Isprehan nato para insekto. Ay aron makabunga na ni. Ah. Para to mga idol kung tiwason sa nig hinlo. Isprehan na po nato kay nangakuha na tong mga daot nga panit niya nga gipuy-an sa ulod. So mag-spray na po ta. Oo, mag-spray na po ta sa punuan mga idol para mamatay itong mga ulod. Hindi na lang makabunga ni.